Good morning mga kaibigan. So ayan. <laughs> Magandang araw sa inyo lahat. So this is Grease Monk and ayan, nandito tayo ngayon sa ating bagong shop na inuunti-unti natin itayo. Actually mga kaibigan, ito kaya napakontent tayo kasi ito po is customer ko to sa Bicol and nung nalaman niya na nandito na ako sa Manila, taga dito kasi siya. So bali dinadayo niya pa ako sa Bicol kapag magpapagawa siya, magpapatono. So ayun. So dahil nandito na ako, dumating yung ano natin, dumating yung customer natin and meron siyang special request, yung aking iPort na Headworks and yun. Ang gusto niyang gamitin na valves ngayon is yung bagong valves ni Pete's Bike, yung Diamond valves ni Pete's Bike. Actually ito lang po ang so far ngayon na pinakamarami kong nagagawa na valves na ginagamit, yung Diamond valves, dahil tested namin siya na pwede gamitin siya for daily. Okay, medyo mahaba ang lifespan niya compared sa existing na mga valves na nabibiling mura. Okay, so mga kaibigan, ayan, as you can see, ang head po na ito is aftermarket. So ngayon, dahil po ang setup nito is 32 mm na throttle body, kailangan natin ng mas tama na mga pyesa. Like for example, itong manifold na kasama ng head na aftermarket is 34 nung sinukat ko, pero 32 mm lang yung throttle body niya. Ngayon, ano nga ba yung gagawin natin kapag malaki ang butas ng manifold? Okay, so yan mga kaibigan, yan po yung pinaka-crucial. Dahil yung mga ganito pong port matching, kapag kamali, ito po ay nagko-cause ng problema pagdating sa tono. Okay, so from high pressure na galing sa manifold na mas maliit, pagdating po dito, bumababa yung kanyang pressure o yung speed, yung velocity ng hangin is babagsak. Okay, so mga kaibigan, ang unang-una nyo kailangan po is, kailangan nyo po magpalit ng tamang manifold. Okay? Or, pwede po kayong gumamit ng mas malaking throttle body, pero ito po yung kick doon. Kapag po mas malaki po ang hangin na kaya nyong ipasok, lalo na ito is 1922 na valves, mas marami po ang fuel requirement. Okay? So, kaya po nangyayari sa iba, nagkakamali ng mga tono kasi hindi po iniintindi kung ano yung mga pyesa. So, ang gagawin natin dito is, pwede tayo magpalit ng 34 na throttle body para mag-match siya dito sa manifold. O tawag dyan is actually, hindi lang tawag nito port matching, kundi yung proper sizing ng mga pyesa. Now, ito po talaga ay ginawa para dito. So, kung mapapansin nyo po ito, kapag ka po ito nilagay, is halos eksakto na po yung butas. Ayusin natin para makita po ano. Yan. Laglag. O yan. Kung titingnan po natin ano, yan.
Ilalagay natin yung throttle body dyan. Pag napansin nyo po yan, sakto na po yung butas. Ayan, malinis. So hindi po natin pwedeng kalkalin na yan na mas palakihin pa. Ang gagawin lang po natin dito is kikinisin natin na maganda ang texture ng manifold at ng intake port. Okay? So yung ano natin, yung throttle body natin, is i-consider natin ngayon sabihan si customer na lakihan niya ng 34 at maglagay ng velocity stack para mas maganda yung flow papunta sa chamber. Okay? So yan mga kaibigan, ano, isang problema na isosolve lang natin dito dahil sa mga mismatch ng mga pyesa, hindi po nakakapag-perform na maganda ang makina. Okay? So ayan mga kaibigan, tip lang po yan about sa mga porting. Ito gagawin natin dito is aanuhin natin, gagawin natin na medyo rough ang surface. Tapos pagdating po sa exhaust is pakikinisin natin para hindi kinakapitan ng carbon. Okay? So ayan mga kaibigan, very short tip lang po about sa head na dapat po naiintindihan natin bago tayo gumawa ng mga bagay-bagay or bago tayo magtono para mas maintindihan natin na yung customer natin is magiging masaya. Maiintindihan din natin yung effect nito kapag tinatama natin yung mga pyesa dahil masasatisfy si customer, tas tama pa yung takbo, hindi masyado makonsumo, pero maganda manakbo yung makina. Okay? So ayan mga kaibigan, ano? As you can see, meron tayong aftermarket 1922 Pitch bike valves ang ikakabit natin dito. Ayan, dahil galing po ito sa sabog daw, sabi ng customer. But then again, wala naman damage yung head masyado. So gagawin na natin. Okay, so ayan, first customer ng iPort head. Dito po yan sa Grease Monk Garage, Chestan Merchandise. Available po ako dito. Abangan nyo lang po yung tawag nito, abangan lang po natin yung schedules ko dito para po dumating kayo dito, eh, nandito din po ako, okay? So ayan mga kaibigan, once again, aftermarket head, i-iPort natin yung headworks na exclusive ko po. Tapos ayusin natin yung mga valves na bago, ilalapat natin para mas maganda yung magiging performance nitong motor na to. Okay, so ayan mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo lahat. I mean, magandang araw sa inyo lahat. God bless po and peace.